So ito na mga kabrad yung ano, nasintadahan na. Medyo mataas na. Last na patong na yan ito. Okay, natamper na ni Be. So ayan mga kabrad, isang muli, napakagandang umaga. Napakaganda ng umaga dito sa bundok. Maaga tayong pumunta rito. 5:30 pa lang nandito na tayo. Kaya inagahan natin ngayon linggo. Hindi tayo nakapagsimba nga. Dahil naghatid tayo ng sapal ng tao. So ngayon, tingnan natin yung ginawa rito ni Be, yung ating gagawing kubo. Ito. So ito na mga kabrad yung ano, nasintadahan na. Medyo mataas na. Last na patong na yan ito. Okay, natamper na ni Be. Okay na. Pantay na to. Ngayon, ang nangyari nito, bubuho. Prepare na lang tayo ng sa flooring. Ayan. Okay, pantay na pantay ha. Ito kasi, sa ano to, CR. Yung ano na to. Maya natin puntahan yung ating mga manok. Ayan. I-check mo dyan, Weld, ha, ano? Ayan. Oo nga. Yan mga tutong sa mga kapitbahay, yan, oh. Papakain muna si Joel ngayon ng ating mga alaga.
Pagka ganyan, hindi mo na muna pinapakain ng ano, ng
Kanin.
kanin muna. Ayan.
Pag maubos na yun. Kanin.
Yung isa, hindi pa nangingitlog ng bibi, no?
Ha?
Hindi pa nangingitlog?
Yan, yung pila yun.
Oo nga.
Yan, naglilimlim na.
Yung isa naglilimlim na yun, no?
Mas matanda kasi ang ano na yan. Ano,
Nakalimutan ko bumili ng Vetracin. Meron pa ba tayong ano, breeder?
Roger.
Oo.
Meron pa naman konti.
Ibig sabihin, bukas pwede nang bumili, no? Yung dalawa doon, nagsama yung pabo, oh.
Ha?
Nagsama.
Alin?
Dalawang pabo.
Hindi na nag-itlog yung isa dyan. Isa ano lang yan.
Di ba? Oo. Daming nililimliman nitong ano, puti. Oh, yeah. Ito, lumilimlim na to lahat, no?
Yan ang pinakamarami, yung dalawa na yan.
Ito ta.
O, yung dalawa na yan.
Ito, maganda mag-akay ito, eh.
Yung ano yan eh.
<coughs> Ha?
Yung batik-batik yan.
Ito. Ah, nung Plymouth?
Ilan tayo tayo.
So, ito mga kabrad yung ating kinainaman natin sa mga native, yung ikinross natin na native chicken. Sila yung lumilimlim ngayon ng ating, ano, yung ating Plymouth na yun. Kasi yung dalawa na yan, hindi naglilimlim. Kaya ito sila yung naglilimlim dito. Ito. Kasi mga cross na rin yan, native na rin yung ano na ito. Ito. Ayan, kamukha na ito. Ayan. Ito naman yung Rhode Island. Cross na rin to sa native, kaya na marunong na siya maglimlim. Yun ang kinainaman mga kabrad pagka yung mga heritage chicken natin, ikinross mo sa native. Kasi yan mga yan, hindi naglilimlim. Kaya tayo nakakatipid dito sa kuryente. Siyempre, kung talagang tutuusin, gagamitan natin to ng incubator dahil maraming itlog. Ang ginagawa na lang natin, yung natural na lang na pamimisa. Kaya ganun ang ginawa natin para pagka ganun sila na marunong maglimlim, kukross natin talaga yung Rhode Island na yan sa native. Kumbaga, ang pinaka-rooster natin dyan, Rhode Island. Kumbaga, yung pinakababae na lang, yung hen natin, native. Kaya maganda na at least may dugo na siya ng Rhode Island. Kaya ngayon, ayan, naglilimlim na sila. Ito, mga cross din yan ng Rhode Island. Ito.
Pero iba talaga yung dugo ng native, matibay. Tingnan nyo, ito yung Rhode Island natin. Ayan. Marunong na siya maglimlim. Ganyan na ginagawa natin mga kabrad ngayon. Hindi na tayo gagamit ng incubator. Puro natural na lang na pamimisa ang gagawin natin. Kaya ang gagawin natin, yung mga ano natin, mga Rhode Island na manok, i-cross natin sa native. Kumbaga, yung kaya hindi natin inaalis yung itong ating Rhode Island na lalaki. Yan. Ito yung Rhode Island natin na lalaki. Yan. Tapos ito, anak na niya yon. Pero ito, anak na ng Plymouth natin yung dalawa na yan. Yan, yung dalawa. Kaya meron tayong rooster na dalawang Plymouth na cross sa Rhode Island at saka pure Rhode Island. Yung tatlong inahin na yan, ito, yung tatlo na yan, na kulay brown. Ano na yan, Rhode Island. Tapos, may cross na siya ng native. Ang nanay nila, native. Yan. Ito, ang kinainaman na itong Plymouth natin, din malalaki. Yan yung mga susunod natin na mga henerasyon ng ating mga alaga. Yung cross. Kasi sa pure native, unang-una nga, kahit sa baboy, matagal lumaki. Dito ang habol natin, yung laki ng itlog at saka laki ng karne nila. Ang kamukha niya, no? Ang lalaki ng itlog. Ayan. Ito, may bagong tatlo rito. <clears throat> Yung dito, pinaalis natin kay Joel, babaho. Madumi. Ito yung dalawa nating native. Yan mga kabrad ang kinainaman pagdating sa pag-aalaga natin ng manok ngayon. Ayan, kamukha nito. Ayan, nasasampa na siya. Ayan. Yan, Rhode Island ng tatay niyan. Tsaka yun, ayan, yung isa pa na yan. Yun naman Chinese chicken na yun, kahit hindi natin naalis, maganda rin sila maglimlim. Ito. Nangingitlog na siya. Sige, itlog na.
Dito naman yung puti, yung Chinese natin. Ito rin, ito, yung manok natin na to, ano to eh, yung may halong huluwano to. Yan. Tapos yung tatay din nito, dugo niya Chinese. Kaya kung mapapansin niyo yung paa niya, itim. Ang karne niyan itim. Yung bibi naman natin, siguro sa ngayon, pag napisa itong ating nandito, ayun, madadagdagan na. Doon na tayo mag-uumpisa talaga na magparami rin ng bibi. Kasi dadalawa lang yung inahin natin dito, eh, tsaka yung isang barako. Yan pa yung mga una natin mga bibi, yung barako natin, yung lahi, malalaki. Hindi na natin kinuha yung ano, yung kulay may itim. Pag meron kasi tayong buyer na ayaw nila na merong itim yung pakpak, itim yung balahibo. Hindi ko alam kung bakit. Yung Chinese natin. Eh. Ito, malimhim na ito mga kabrad yan. Hindi yan pwesto mo. Ano naman siya, nagutom siguro kahit dahil ilang araw na siyang hindi bumababa. Ah. Limliman mo na, boy. Girl. Ayan. So yun nga mga kabrad, yung isa kong tip sa mga nag-aalaga din ng mga backyard na chicken farm. Ang kamukha nung sa akin dito. Kung gusto niyo ng malaking karne, i-cross nyo sa Rhode Island yung Chinese chick, ay yung ano, yung native. At kung gusto niyo naman na naglilimlim, yun nga, ganun. I-cross niyo yung native sa Rhode Island o sa Plymouth. Ang magiging resulta nun, malaki na yung nagiging karne, malalaki itlog. Marami rin silang itlog dahil alam naman natin na ang Rhode Island, isa sa pinakamaraming mga itlog yan. So ayun nga mga kabrad, at least kahit paano nakakapag-share ako ng konting kaalaman dito sa experience ko, dito sa ating mini farm tungkol sa pag-aalaga natin ng mga manok ngayon. Hindi mo dati kasi gumagamit tayo ng incubator. Ang problema sa incubator mga kabrad, pagka hindi mo nabantayan, nasira, siyempre tayo may trabaho. Hindi mo napapansin, hindi pala gumagana yung incubator mo. Nakailaw lang siya pero hindi siya gumagana. Lalo na kung hindi siya automatic.
Konti lang yung napipisa sa kanya. Sa akin, yung experience ko. Pero ngayon binago ko yung style natin. Tayo ngayon, natural na pamimisa yung ginagawa natin ito. Yan siya. Para at least kahit papaano nakatipid na tayo sa kuryente. Kahit papaano malakas din ang production. Kung gusto ng itlog, sobrang dami ng itlog nito pag nangingitlog talaga. Kaya dito sa farm, sa pinaglipatan namin, napakaganda, napakaganda, magaang ba yung ano rito, iba ang ambience dito. Kumbaga, malamig, dito, di mo, nakakapagtanim na tayo ng gulay, sitaw, ilang beses na tayo, dalawang beses na tayo umani. Tapos, meron tayong itlog, siyempre, mas masarap dito manirahan talaga kung tutuusin. Kaya lang, <coughs> meron pa tayong trabaho na nagpaalam naman ako doon sa ginagawaan ko na siguro matapos na lang yon. Magpapaalam na ako. Mas gusto ko na po-focus na ako talaga dito. Pero ang target ko talaga dati, nung pagkalipat dito, focus na kagad ako. Kaya lang, hindi ko pa pwedeng iwanan yung ginagawa namin doon sa ano. Pero sa boss ko, nagpaalam na rin ako doon sa ginagawa ko din, may-ari nung ginagawa namin. Nagpaalam na rin ako. Kaya po-focus tayo sa susunod na panahon. Dito na tayo. Mas mapapaayos natin to, mas mapapaganda, mas mapaparami natin yung ating mga alaga. Lalo na yung native natin sa mga susunod na panahon, meron tayong mga anak at susunod, meron naman tayong gagawin inahin, mas mapabilis ang pagpaparami natin. Kaya mga brad, muli, maraming maraming salamat po sa ating lahat. God bless po.